Hello po mga kalangga, good afternoon. Welcome po sa ating vlog ngayong gabi, mga eight thirty or nine pupunta po tayo sa uh, P I T X. Bibili muna tayo ng ticket. Pagkatapos pupunta po tayo ng airport para sunduin po ang lola ni uh, Langga. And syempre salamat po sa kwan, tayo po pinagkatiwalaan na uh, sumundo. Yon. So ito po yung handa po natin mamaya. Pakainin po natin sa restaurant. Bahala na po uh, sa Jollibee or McDonald's kung saan po nila uh, gusto. So ito, ito naman po paghahanda natin pa pagdating dito sa uh, bahay kung gusto po nilang mag-snack. Yun po, mayroon po tayong uh, tinapay, gardenia, and then yung palaman po. And siyempre yung gusto po nila uminom ng uh, Milo, mayroong ito po, cupcake. Tapos mayroong uh, jo Jewberry. Then may candy po, panghimagas. And siyempre mayroon po para sa hygiene po, baka wala po silang baon or para makalist po sila, maka oh, makaless. Yun. Tsaka siyempre kailangan po nila kung mali gusto nilang maligo para nakahanda na po. Yun, may sabon tayong binili, Dove. Yun. And siyempre may shampoo. And siyempre sanay po tayo kung tayo po maglakad, kumpleto ricados po tayo. Mayroong wipes, yan. And siyempre soft drinks. Yun, naka-ready na po yan. Mayroon tayong thermos, mainit na tubig. Uh, tissue na lang, uh, bibili pa tayo mamaya. Yun. Uh, yellow, yun, para sa soft drinks o malamig na tubig, yun. Yun po, nakahanda na, yun. So, yun. Uy, dito po yung, yun, hand soap, yun, para hindi po sila mahirapan. Christmas light po yung ilaw natin. <laughs> Yun. Yun. So, abangan po yung upload natin. Siguro upload po natin ito kung makarating na po sila sa Daet. Yun. So, pahinga muna tayo. Yun. Uh, kukuha tayo ng plato. O bibili tayo na uh, litson manok mamaya pagka gusto nilang kumain. Then, siyempre yung alis bukas, madaling araw para yun. So, salamat po. Abangan po ang susunod natin. Yun. At tayo ay paalis na papuntang airport. Okay, bye-bye po.
Pero may idea ko kung anong itsura.
Ha?
Ang ano, may idea ko kung anong itsura ng susunduin natin.
Hindi nga eh. <laughs> Yun.
Hello po, dito tayo sa airport. Susundo po tayo sa lola ni Rachel at saka Tito. Ah, palabas na po sila, tumawag na sa atin.
Pasok na lang ito dyan. Mahirap ako pa mag-isa dyan. Kasi may naman yung customer.
Na yon? Ah, okay.
Here's our version of Sisiwit.
Awat tun dinukmaak un ka ay ayama. Intalok ta ama sisiwit una ata. No kadto ko man yo tukayan na imayo. Isu nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, no lumawa bulbulong ko.
Kami po ay dumaan muna ng Jollibee. Yun, ito si, ano tawag ko sa'yo, kuya?
Ah, Roland.
Roland. Ito po yung contact natin. Yan. Ah, mag-order po kami ng Jollibee.
Tapos,
Sige, okay na.
Okay na po, hindi
Ayan na.
Yun po, nag-order po kami ng Jollibee. Ah, kuya, magkilala ka nga. Kaway ka, kaway, kaway. Yun.
Hello po.
Ah, anong pangalan?
Roland Arriba po.
Yun. Bali, ano niyo po si Rachel?
Ako po si Rachel, pamangkin ko siya.
Ah, pamangkin. Ah, kapatid, bali kapatid ka ng nanay mo. Okay. Dumaan kami sa Jollibee. Ah, pupunta kami ng bahay. Doon muna kami mag-stay. Then bukas ng umaga, ah, eh, hatid ko po ulit sila sa P T X para ah, magbiyahe pa Daet po. Yun. Thank you. Thank you kasi isa po tayo sa ah, nagsundo po sa kanila, pinagkatiwa, ah, katiwalaan. Yun. Maraming salamat po. Then, yun. So, abangan po hanggang sa bahay po na pa natin na interview po sa kanila. Yun. Kahit pagod, nakasmile pa rin. Yun. Good morning. Ah, good morning na ba? Yun. Dito na po tayo sa bahay. Ah, kumakain na po sila. Ah, pag galing sa airport, tayo po ay ah, dumaan sa Jollibee. Yan po. Nagutom sila. Ang haba ng biyahe. Yun, no?
Saan tayo makain?
Tap. Yon. Oh, sige. Yon. Oh, kaway-kaway. Yon.
Thank you po.
Oo.
Ano, sa pagkain.
Yon.
Sa pagkain.
Yon si nanay, yon. Lola ni Rachel at saka lahat ito. Tito lahat to, no? Yon.
Tito, tita. <laughs>
Tito, tita. <laughs> Yon, masaya po pala sila nito kasama, no? Yon. Maganda po yan, mga good vibes, no? Kaysa mag-isip ng kwan, yon.
Oo. Oo nga.
Ako ganun rin eh, bilang supporters na kwan, gusto ko rin good vibes.
Hindi maganda mag-isip ng iba.
Kahit magka-ibang grupo, yun po.
Parang enjoy lang.
Oo, enjoy enjoy lang tayo. Yun, pag gusto nila ng snack, yun, kumain lang kayo para sa inyo to. Bukas, biyahe natin, kailangan mga three thirty. Bago mag-four, gising na kayo ha. Kasi kung maligo pa kayo.
Mag four, oh.
Oo. Yun, sa inyo to. Binili ko talaga yan. Yun po.
Wow.
Pag hindi nyo naubos, pwede nyo dalhin para <laughs> uh, makalis sa gastusin sa kwan.
Wow, wow. <laughs>
Mahal din sa kwan, mga kantin-kantin. So, sobra, sobra din.
Hmm, mahal din, oh. Mahal na eh.
Kahit sa amin, pag uwi namin ng Iloilo, dito pa lang bumibili na kami. Kaya pagdating ng kantin, nako, doble na, triple pa minsan.
Yung sa ano, sa terminal sa
Oo. Ultimo mag-C R ka lang, may bayad na. Oo.
yung bottle ng water yung maliit, forty.
Yun. forty, oh.
Mm.
Pag binili mo yan, mga ten pesos. Oh.
Oo, nga sa ano
Yun.
times four naman nata yung price.
Ayun po, yun. Uh, abangan na rin ang karugtong ng ating uh, video yon. Mabait po yung lola ni Rachel, no? Uh, marunong po siya magkaraya, Ilonggo, yon. Yun po, nakausap po natin yon. Sa bukas, maganda po kayo ng uh, mga kwento nyo doon sa mga vloggers yon. So, maraming salamat po.